Inayos na namin yung playroom ni Gray Gray at eto na nga ang kinalabasan. Pagpasok mo, makikita mo sa left side yung bookshelf. Paisa-isa lang ako bumibili ng libro hanggang sa ayan hindi ko namalayan na ang dami na pala. Ito yung pinakauna kong biniling books, isang set to, tapos apat na board books na siya kaya sulit. Ito naman yung ilan sa mga favorite ni Gray Gray, The Biggest Bear in the Wood, tapos itong isang set ng Book of Manners, The Very Hungry Caterpillar at Goodnight Moon. Dito naman sa kabilang side, yung mga educational toys, yung mga Montessori and practical life activities, ganyan. Noong una nga, dalawang shelves lang to, tapos naisipan kong dagdagan para mas marami ako ma-display ng mga toys. Magtatatlong taon na din yon yung dalawang shelves and hanggang ngayon ang ganda pa rin. Gumagamit din pala ako nitong mga baskets para paglagyan ng mga toys na loose or yung may iba't ibang parts katulad niyan mga pipes, mga stocking toys, para 'di ba mas organized at hindi sila kalat-kalat. Etong Magnetiles ang isa sa mga masasabi kong best investment kasi medyo pricey to pero sulit kasi madedevelop talaga dito ang creativity at imagination ng bata. Actually, lahat naman ng binibili kong toys, yung mga educational or yung mga kinahihiligan talaga ni Gray Gray. Importante kasi talaga na i-observe natin kung ano yung mga gusto or hilig ng anak natin para alam natin kung ano yung mga laruan na bibilhin para sa kanila. Tulad nitong mga blocks, binili ko to nung time na napansin ko na nahihilig siya magpatong-patong ng ibang toys niya. So, binili ko tong blocks para at least, 'di ba, mas appropriate na laruan to dun sa nakakahiligan niyang gawin na activity. Meron din akong ginagamit na mga wooden trays para sa ibang toys para syempre mas organized pa rin, tsaka para paglalaruin niya, kukunin niya na lang yung isang buong tray, ilalagay niya sa table, tapos kapag liligpitin na, ibabalik lang ulit sa tray, tas ibabalik doon sa shelf. That way, magkakaroon siya ng routine na tipong, ay pagtapos na ako dito, ibabalik ko na sa shelf. Hindi yung iwan niya lang na nakakalat, 'di ba? Kahit papano, matututo siyang magligpit pero sa mas madaling paraan, alam mo yon. If ever pala na meron kayong mga bet na mga laruan dito sa mga pinapakita ko, check nyo lang sa comment section, ilalagay ko yung links kung saan ko binili. Mostly naman, online ko lang binili lahat to, yung mga laruan at mga gamit dito. And kung may nakalimutan ako ilagay, comment nyo lang para masend ko sa inyo yung links. Yung table and chairs, dito ko nilagay sa gitna para malapit dun sa mga shelf. Para pag may lalaruin siya, kukunin niya lang, tas ilalagay niya sa table and uupo lang siya dyan. Ito naman yung stuffed toy organizer na napaka-space saver. Imagine, ang dami kong nalagay na stuffed toys niyan. Tas ang maganda pa dyan, hindi na alikabukan, di ba? Tapos eto namang toy organizer, dito ko siya nilagay, hindi doon sa may dingding kasi para magmukha siyang counter or cashier. Binilhan ko rin kasi si Gray Gray ng laruan na cash register kasi ito yung gusto niya ngayon, yung play pretend. Kunwari, nasa restaurant kami, tapos order ako, magbabayad, tapos lulutuin niya yung order ko, basta ganyan. Ito palang organizers, may mga toys din dito. Ito yung mga toys na hindi ko ma-display sa shelf, yung mga walang category, ganon.
And ang maganda dito, basta salpak ka lang ng mga toys dyan kahit hindi nakaayos okay lang kasi hindi siya makalat tingnan. Meron din pala kaming 2-in-1 na blackboard and whiteboard dito. Gusto ko sanang sulatan to ng Grace Cafe or restaurant kaso hindi naman ako magaling mag-lettering. Tapos eto naman yung kitchen set na makalat na naman. Hindi pa ako tapos sa playroom tour eh ang gulo na agad dito. Pero ayan, naglagay ako dito ng mga acrylic organizers para may lalagyanan yung mga pagkain dito. Meron dyan mga burger, fries, donuts, fruits and vegetables at kung ano-ano pa. Sa kabilang side naman yung mga utensils like kawali, kaldero, rolling pin, chopping board. Sa tapat ng kitchen set, dito ko naman nilagay yung trolley. Dati puro mga baby essentials mga nakalagay dito, pero ngayon puro mga pang arts and craft materials na. Mga clay, pang paint, mga glue, mga DIY slime kit, paintbrush, chalk, crayons. Tas dito sa baba yung mga papers tsaka mga toys na hindi pa nabubuksan. Andito din yung mga pang trick or treat ni Gray Gray, hindi ko alam kung saan ilalagay yan. Tapos etong school bus na organizer, puro mga laruan din yan na hindi nakasya dun sa toy organizer. May mga bus dyan, mga truck, at kung ano-ano pa. Kino-convince ko pa nga si Gray Gray na ipamigay na namin yung iba dyan kasi sobrang dami na talaga. Lahat ng nakikita nyo dito, all out na yan. Yan na talaga lahat ng books and toys ni Gray Gray. Hindi na kasi effective sa amin yung toy rotation kasi kabisado niya lahat ng toys niya. Hinahanap niya, so nilabas ko na lang lahat. Sinisigurado ko na lang na may paglalagyan pa yung toys niya and kapag wala na, then magde-declutter na kami.